Okay na. Sarap eh, no, bunso? Sarap eh. Sarap-sarap malunggay, no? Hello, kamo. Hello, viewers. Ganito po ang tamang pag-inom ng malunggay.
Pangit.
Di ba, ate?
Pang baby yan.
Hindi ang pang baby, ah. Pang ate yan na yan, eh.
Mama, iiyak madami niyan pag uminom ako niyan. Ay, inom mo ng malunggay.
Ito na nga, minom na nga siya ng malunggay.
<laughs>
Wawa naman na ang baby namin.
Iinom ng malunggay.